So what's up mga ka-DIY, maganda-ganda po ang harvest natin ngayon. Ayan, nag-equalize na po yung ating battery. Papuno na po siya mga ka-DIY. Ayan po. Ayan po yung ating laman ng ating battery. Ayan. Malapit na po siya nga ma-full charge. Tapos ito po ang ating BMS mga ka-DIY. At saka active balancer nasa ilalim. Okay. Medyo maganda po ang ating harvest ngayon talaga. Ang ganda ng sikat ng araw dito sa amin. Aywan ko lang dyan sa inyong lugar mga ka-DIY. Kumusta kayo? Kumusta mga setup nyo? Halos 0.62 ampere na lang pumapasok kasi nga papuno na po yung battery. So ganun din dito mga ka-DIY. Ayan. 17 ampere pa rin yung ibinabato niya nga ayan, power or ampere. Ayan, ang ibinabato niya sa battery.
Ang tips ko sa inyo mga ka-DIY, dapat mataas ang wattage ng solar panel kaysa sa battery para mabilis mapuno.
So ito, malapit na rin ito mapuno. Maganda po ang sikat ng araw ngayon mga ka-DIY. Maraming salamat. Pa-like, pa-share naman po ng atin na upload na video mga ka-DIY. At syempre kung napadaan ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa sunod na upload ng video. So paano, hanggang sa muli mga ka-DIY. Maraming salamat.